Hi everyone! How are you today? So, chika ding for today's video. <laughs> Charot. Chika ni Manding, it's all about social security benefits sa usa ka namatay nga member. Uh, kani nga case, disclaimer lang, dili ko part of any government agencies in the Philippines, but this is just a personal experience on how I process the papers. Oh, makbabald, am I pronouncing it correctly? Mangorection akong bana. Nga na siya nga. Tarong nga og pronounce. Char. <laughs> And katong time nga nagpa-DOLE mi no, um, gipangutanan nako ang katong employer kung, "Ma'am, how much time do you need? Basin fifteen days or one month." I tarong na inyong sabot didto sa employer atubangan sa Department of Labor. Unya, uh, lisod ko ako kay wala siya, wala ko'y pruweba nga nagtrabaho siya didto kay kolorum ba, walay payment deduction, walay payslip, walay uniform, wala tanan. Unya, pwede sad ka mangutana no sa example gi-terminate mo sa inyohang amo. Nya inig hawa ninyo, ah, kabalo mo nga naay mga thirteenth month nga nagkulang kay balaod ba ana? Di ba nag-enjoy ta sa balaod sa thirteenth month tungod ni Marcos sa una? So, papa ni Bongbong ba? Maabot sa tagbangag ani eh. Ah, kuan kanang ang thirteenth month ako siyang question. Og nahibaw-an nako nga sakto ra ang iyahang gihatag nga kanang thirteenth month niya. Just to clarify, wala tanang daot sa employer kay kinsa ra man gud ta diri, isa ra ta kapitik sa kwarta. Pwede nga something happen, but kabalo ko nga dili ko na siyang hitabo. Um, guide lang ni siya just in case there are people that in the future will encounter this kind of problem when the social security member passed away and then colorum. And this is a guide on how to file a case against the employer para mobayad. Dili man ikaw ang maningil. Magsabot ra mo didto sa Department of Labor, mangusog ra ka. Si Social Security itself, itself or themselves, Mac, natulog mo ng husband. Basta themselves, uh, akong follower natulog. Try to speak in English. Mao'y maningil on your behalf. Ang iyang gipanghambog nako sa employer, ang sweldo niya atong panahon na nga twenty twenty-four, mga four hundred man kapin ang kanang kuan adto sa Cebu. Minimum wage niya. Kabalo ko underpayment gini siya. Pero iyang gipanghambog five hundred kapin ang sweldo. Big problem, wala gi-record ni DOLE. Nya dili rason para iyang kalimtan iyang lang trabaho. Kamo sad sa sunod kung modawat mo sa perma kana bitaw agreement sa DOLE, tan-awa kung gitarong ba niya sulat didto mga importanteng detalye. Ako wala because I was emotional stress.
Gi-question ako siya sa thirteenth month. Okay ra, mga almost twenty thousand ang nadawat niya year two thousand twenty-three and it was confirmed by her common law partner. So akong gitawagan in front of the DOLE. Tawagan nako iyahang asawa, live-in partner. Wala siya kabalo nga naa mi sa DOLE atong panahon na niya, saba kay ni. So every year gahatag siya thirteenth month nga sakto niya. Kuan. Ngano moingon man siya nga kato kuno akong manghod kay grabe daw kuno kabarumbado all the time nga nagtrabaho. Sus, iya kong ingnon ana nga akong manghod niabot didto kinse ka tuig sa iya. Kung ikaw employer, barumbado man diay ang imong personnel or imong staff, you have to terminate that kind of kuan trabahante. Kabalo ko dili mo i-terminate because the moment you terminate him, pwede ka nga kasuhan because wala ka nang hulog og tarong sa iyahang contribution. Mao man na siya. Nya, kabalo ko ang rason no, katok manghod manghod may pagkaputong to siya. Nya, tudo trabaho jud siya ba. Naagi magbinuang didto nga magkanang patay oras murag masumbagan na niya kay siya man goy kanang dako-dako didto. Nya during the time nga year two thousand kuan ingon pa siya nako nga imong manghod nag-file og resignation nya. Tungod ana nga gusto siya mag-resign, gihatagan siya sa iyahang amo og dako nga amount nga money, fifty mil. I know, I know, we really appreciate that. However, dili gid mawala ang balaod nga wala siya naghatag sa iyahang contribution sa S S S Pag-ibig og sa PhilHealth. Dili na siya pwede bisan pag pila na imong nahatag sa akong manghod. Although makonsensya mi ni ana, pero dili siya rason tungod kay mohanaw ra man gud ng kwarta. By the time nga moabot kunuhay og sixty years old akong manghod sa iyang mga kamot, mo retire, wala pensyon. So nang daot pa siya nga nag-online gambling. I do not know if tinuod or dili, kung tinuod man galing, um, problema na na sa akong manghod. Nya ang motor ko no, iyang giingon nga utang ko no to, dili ko no to sa Torco. Og ako jud giadto mismo ang barangay kung asa malocate ang Torco. Ang Torco mo'y tag-iya, ayaw pagpataka dira, ma'am. Giutang ko niya sa Torco, maybe nagkuha akong moto, akong igsuon og motor gamit ang iyang inutang nga sweldo sa iyang employer para ibayad sa Torco as down payment. Nya every month gabayad to siya. And nag-file og resignation, gipakita gyud niya nako March one, two thousand twenty-three. Mm, mao na ang pag-file niya niya.
Mao to kanang trabaho di sang manghod, guys. Sinunod na na niya sa kanang papa sa iyang recent nga amo, bali dugay na kay akong manghod dinha. Ang nag-operate sa una ang ginikanan ani akong iyang amo nga akong naka-engkwentro. During the time didto mi sa Department of Labor, nag-recording man ko, gikasab-an ko sa Department of Labor. Giingnan ko, "Miss, common sense, miss ba? Kabalo ka pwede ka kasuhan ana." Niingon sa ko, "Ma'am, according to my common sense, maniguro ko kay ang employer, employer, <laughs> kay employer kanang magpagahi-gahi ba." So mao to siya nasitol niya ato kasab-an ko. Wa jud ko naulaw. Musukol pagali ko. Basta kabalo ka nga naa ka sa katarungan. Nya, gipaperma niya ang live-in partner, guys, og kasunduan nga naay dakong utang akong manghod. Although naay dakong utang akong manghod, pero balaod lagi ng S S S, PhilHealth ug Pag-IBIG na unsa man siya. Unya, niingon pa siya nga almost one hundred thirty thousand ang iyang nahatag sa akong manghod, including sa katong previous nga nag-resign unta akong manghod, tapos iyang gihaylo og kwarta. Kabalo ko ba gikapoy na gyud akong manghod sa pagpanarbaho kay siya ra man isa ang nangitag konsumo. Nya, ni perma sad ang inosente nga live-in partner. It's because para nako murag na brainwash siya ba, kay gigamit niya ang opportunity nga dili mi peacefully kanang okay sa live-in partner sa akong manghod. So tungod kay she was vulnerable niya, kana bitang emotionally dili siya kauna-una og tarong, ni perma ra sad siya. But I'm not really sure kay wala ko nangutana sa live-in partner sa akong manghod kung tinuod ba. Unya, I'm not really sure tungod kay naa siya gigunitan nga papel niya, wala niya gipakita nako. Didto niya gipakita sa DOLE niya. Mo insist ko nga pakita ako, dili siya musugot. Ambot lang. Bahala siya niya. Nahibulong pud ko nganong ni perma ang katong live-in partner sa akong manghod. Nya, dili ra ba siya makig-cooperate nako ani? Nya, para sa ilaha ra ba gyud ni akong gi-process. Medyo sakit kay na siya nga part kay maninglaban pa siya sa employer. Lisod kayo nga kana bitang inosente ug walay walay kanang wala kayo siya kabalo ba unsay balaod tungod dili pud ko maka-blame no kay weak gyud og desisyon ako ang in-law adto nga time. So ni end up gyud mi sa meeting nga mobayad jud siya sa S S S kay nasuko naman jud ko niya kanang hasol na ka sa iyang part kay pero gyud nako siya teksan. Alang-alang no, lima ka buok iyang mga anak, puros minors niya, unsaon man unsaon man na matan-aw ra na nako nga ang live-in partner lang magkuan. Pero karon bisan og gamay ra ilang S S S nga pensyon, at least na at least dili ko inana ka-oblige para mo kuan og financial support. Nya niingon siya nga mo duty daw akong igsuon, natulog, di ko mo to. Maybe na time nga magnap.
I-terminate, ma'am, kung matulog imong employer. Madlok ka because once terminated, makaso na pod ko. Nya gubot na pod because wala man ka nang hulog sa mga contribution. Mahadlok ka mo terminate. And then nangutana pa siya, di ba kanang hulugan ka sa S S S sa imong employer, di ba naa man ay employer share, mas dako ilaha pila ka percent no eh. Nya naa poy employee shares, wala ko kabalo pila ka percent. Um, but pila ka percent, comment down below sa nakabalo. Ipangutana ko niya, kinsa ko nimo share sa employee share? Of course, alangan pag mo share pa ko, gipaningil gyud ka kay para imong bayaran. Kabalo ka unsay sulti sa kanang S S S? I-direct na na siya hulog didto. Siya ray mo bayad tanan sa employee share o sa employer. Siyempre siya. Inya, dili ko mobayad ana kay basta mo automatic ra na siya deduct didto sa inigdawat sa pension ang employee share niya. Nahibulong ko no, pati Facebook na ko nakabalo si employer. Mo di ay kang live-in partner sa akong manghod, musulti-sulti sa des iya ha. Unya, naka-liquidate, liquidated tanan nga utang sa akong manghod. Nahibulong ko nganong liquidated tanan. Um, wala lang siya payslip, wala siya kanang deduction sa makuan pila ka buok adlaw, yang pila iyang overtime wala, pila ilang bayad sa kanang mga kanang holidays wala, pero iyahang mga utang liquidated tanan. Nice kay siyang employer as in. Pero kita jud siya kabangga, ako gyud. And mao to, ayaw mo kahadlok just in case maka-encounter mo gyud ani. Thank you so much for watching.